Ginhawa na ng mais.
Ay, kinhawa na mais ang taon dong. Hawa na.
Wala ra na ko kuan kay kapuya nagkuha anang Gagmay yung gubad.
Ay, ayaw ra. Pag may kaayo pino kay tanan.
Kuhaan din ako na.
Ara, ara. Pati dyan naghanang sagbot to. Ganun. Danot. Nahumok naman po dong, no?
Asa man ka mga?
Hmm? At ariha ra ko. Mga ano ko, dahan ato rapita. Mabuta na diyan, daghan na ibahig na nimo. Uy, daghan kaayong sagbot. Grabe. Nalubon ang mais. Pero buyag. Gwapo ba ang ang mais. Oh. Green kaayo.